Tingnan ko kung may barya ako ha. Wait lang po ah, bibili lang ako ng mask. Bibili lang ako ng mask sa tindahan. Pabiling mask. Dalawang mask. Yan nga pala mga mare, yung mag-amang nanghihingi sa akin ng pera. Pumunta nga muna ako mga mare ng seven eleven para bumili nga ng ano, gimbap. Ang bait mo naman, nagbubukas ka ng pinto. Wait lang ha, bibigyan kita pera ha. Nagbubukas siya ng pintuan ng seven eleven. Tuwing may pumapasok at lumalabas. Kahit konting bagay lang guys, pwede tayong tumulong. singkwenta lang yung binigay ko. Uwi na tayo mga mare. Ang bait ni kuya, nagbubukas ng pinto, pagpapasok yung mga tao sa seven eleven. Tapos paglalabas, ang bait niya rin. Kanina, yung dalawang mag-ama, yung bumili ako ng mask, binigyan ko yun ng kwarenta. Kahit sa konting bagay lang, eh, nakatulong tayo, di ba?
Ngayon naman, pumunta ako ng seven eleven. Binigyan ko si kuya ng singkwenta. Kasi nga, tuwing may lumalabas at pumapasok sa seven eleven, binubuksan niya nang hindi siya nanghihingi ng kahit na anong tulong. Kusang loob ko siyang binigyan.
Si kuya nga pala mga mare, doon sa seven eleven nasa labas siya.
Pauwi na ako ngayon sa bahay, mga mare.
Kusa siyang nagbubukas ng pintuan tuwing may pumapasok at kusa din siyang nagbubukas ng pintuan tuwing may lumalabas. Hindi naman po siya nanghihingi ng pera, hindi din po siya namamalimos. Kusa ko po siyang binigyan ng pera kasi po naawa po ko kay kuya.
Yung pagtulong ko, hindi yun for the content lang.
Kahit sa maliit na bagay po, eh nakakatulong po tayo.
Talagang nagbibigay ako. Kahit magkano. Kung meron mang extra, nagbibigay talaga ako. Pero kung wala naman, eh pasensya na lang po. Ganun lang po yun. Hindi naman sa pilitan ng pagtulong sa kapwa. Hindi ko na nga nabidyohan kanina yung pagbigay ko sa mag-ama ng forty pesos. Kasi baka mamaya, may tumaas ang kilay dyan, sabihin eh, oh, for the content lang yan. Diba? Tumulong tayo. Mali, malaki o maliit na bagay man yan. Meron o wala. Kung meron, edi salamat. Kung wala, salamat pa din. Ganun lang. Pera lang yan. Madaling kitain, madaling mawala. Karamihan sa ating mga Pilipino ay mapagbigay talaga.
Bumili ako sa seven eleven ng gimbap. Ito yung kani. Gimbap. Tapos, dalawa yung binili ko dun sa seven eleven. Ito yung isa. Tuna gimbap. Ang kakainin natin ngayon itong ano, kani. Gimbap. Ayan. Tikman natin yung kani. Kasi ano, hindi ko pa natatry yung kani doon sa seven eleven. Ang natry ko na kasi yung tuna. Yan. Lagyan natin Q P sa ibabaw. Wala lang, trip ko lang. Harap. Oh, siya! Mga mare, pare, ate at kuya, thank you for watching!